Uy, BH, panood mo?
Oo, ito nga eh.
Taray, di ba? Ano yung kilay mo?
Mm, oo,
Ah.
<laughs> Pero walang tatalo kay Miss Maricel Soriano. Ayan nga mga kabatang helmet, syempre today sa very very happy day sa lahat ng mga bagong pasok sa channel na to. Please don't forget to click the subscribe button, tiny bell para lagi ka updated sa lahat ng mga ine para sa sawsaw namin video kapar. And for today's video mga kabatang helmet, eto nga ang iipalan natin yung naganap na hearing sa Senado, video kapar. With Miss Maricel Soriano, si Mariano, at itong si Mr.
Yes.
Bato de la Rosa. Napanood ko siya mga kabatang helmet, pero eto muna yung clip.
Ma'am, okay lang sa'yo? Magtatanong ako sa'yo? Ha? Relax ka na? Okay? Sige. Ma'am, sa mga nag-viral na dokumento na nadadamay, na nagdadamay sa pangalan mo, sa tingin mo ba may katotohanan ang mga nasabing dokumento?
Ah,
Sa tingin mo?
unang-una po, hindi ko alam yung tungkol sa mga dokumento. Nalaman ko na lang yan nung pinakita sa akin. Dahil hindi po ako nagbabasa ng mga ganyan.
Okay.
Wala po akong alam.
Wala. Thank you po. Next question po, ma'am. May property ka ba sa Rockwell? Ikaw ba ang nagmamay-ari ng Unit 46-C Rizal Tower Building located at Rockwell, Barangay Poblacion, Makati City?
Opo.
Sa'yo yon.
Opo.
Yung 46-C.
Hanggang 2012 po. Nabenta ko na ho yun. Wala na ako doon.
2012. Anong month yun nabenta?
Hindi ho ako sigurado sa month, pero yung year naalala ko.
So, your pre-ops is 20
12, Your Honor.
2012.
Yes, Your Honor.
2012.
2012.
So, bininta mo na after 2012.
Binenta ko po siya nung 2012. Yun lang po ang naalala ko.
Okay. But then you admit na you are the owner and the same time the occupant of such unit, yung Unit 46-C.
Opo.
2012, bininta mo.
Yes, Your Honor.
And your pre-ops was 2012.
2012, Your Honor.
2012.
March 11.
Okay. Thank you. Ma'am, pwede bang makahingi ka ng kopya ng deed of sale ng unit na bininta mo?
Opo.
Ha?
Wala.
Kung meron kayong
Hanapin ko po.
hanapin mo. Thank you.
Ito rin ma'am, may napabalita in 2011, two former household workers who lodged a complaint of serious physical injury against Maricel Soriano stated that they decided to flee from the actress condominium unit also because of her alleged cocaine use. Ano po masasabi mo dito sa balita na ito?
Hindi po totoo yan.
Hindi totoo.
Hindi po.
Thank you. I just want to get your answer para to set the record straight.
Yes po.
So hindi totoo yon.
Hindi po.
Pero totoo na meron kayong dalawang katulong sa bahay na dalawa na umalis,
Opo, kasi ninakawan po nila ako.
ninakawan ka nila.
Opo.
Totoo na binugbog mo sila o hindi?
Paano ko naman po bubugbugin? Dalawa po sila.
Okay. I'm just confirming the report, the news report.
Opo. Opo.
Thank you po, ma'am. Maraming salamat for your cooperation.
Salamat po.
So far, that would be all as far as this committee is concerned. Yung confirmation mo lang as to the ownership and occupancy of that unit in the year 2012 when that pre-ops was initiated by Agent Morales. Ma'am, maraming salamat sa pag attend mo dito. Thank you very much kahit na hindi mukhang wala ka sa magandang kondisyon, you tried to be here. Maraming salamat.
Maraming salamat po, Mr. Chair.
Ma'am, pwede ka nang magpahinga.
Chair, meron lang siyang gustong basahin.
Yeah, you want to, yeah, go ahead. Yeah, yes.
Opo, pwede daw niyang basahin lang yung gustong basahin niya.
Okay, please, yes, basahin.
Opo.
Please, pakibasa.
Ito. Magandang umaga po sa mga kagalang-galang ng mga senador at sa lahat po ng nandito ngayong araw. Ako po ay nakatanggap ng imbitasyon galing po kay Senador Bato de la Rosa para magbigay ng komento tungkol sa issue na pinag-uusapan dito sa hearing. Unang-unang humingi po ako ng paumanhin dahil hindi po ako sanay sa mga ganito. Alam niyo po, first time ko lang po talaga na makatanggap ng imbitasyon na humarap sa Senado. Nakakakaba, nakakatakot. Sa totoo lang po, hindi malinaw sa akin kung bakit po ako naimbitahan sa hearing. Nagtataka lang po ako dahil lahat po ng tumestigo dito ay nagsabing na-verify ang impormasyon, hindi na-verify ang impormasyon ni Mr. Morales at walang investigasyon na naganap. Pasensya na po kung nalilito po talaga ako dito. Gayunpaman, mataas po ang respeto ko sa Senado at sa mga kagalang-galang ng mga senador na nandito ngayon. Lalo na po si Chairman Senator De La Rosa. Sa abot po ng aking makakaya, tutulong ako na sagutin ang inyong mga katanungan.
Pero sir, nakikiusap lang po ako sa inyo po. Kung ang usapin ay tungkol po sa mga bagay na may legal na implikasyon po, sana po ay pagbigyan niyo po ang aking abogado na sumagot para sa akin. Na hindi man po ako abogado, sir. At sa usapang legal, mas nararapat po yata na ang abogado ko na lang po ang sumagot at magpaliwanag. Kung magkaroon man ho ng legal question, pinapahintulutan ko pong magsalita para sa akin si Attorney Agnes Maranan. Maraming salamat po, sir.
Thank you, ma'am. Hindi na mangyari yan dahil sinagot mo na ako kanina eh. <laughs> Thank you for answering my questions. Salamat talaga. You are answering the questions with all honesty.
Thank you po.
Thank you very much.
Thank you po, sir.
Ma'am, pwede ka na siguro magpahinga kasi kanina ka pa tense na tense dyan.
Salamat po.
Hmm.
Ano yun? Kinonfirm lang doon if kay Maria yung condo, yung unit.
O tapos?
Tapos, sinabi din yung about sa kasambahay.
Hmm.
Teka lang, matanong ko lang mga kabatang helmet. Magkano ba ang budget sa hearing? Yung mga ganyang session. Di ba, syempre may budget din dyan, videographer.
Oo, meron.
Magkano kaya yung budget per hearing session?
Magkanong budget para sa tubig na pinapainom sa bawat umaattend ng hearing?
Hindi lang siguro tubig. May palaps din dyan, syempre, di ba?
Oo.
Kahit mga snacks.
Oo. Kasi nagtatagal ang hearing ng 5 hours, 6 hours.
Yes. Pero, eto ha.
Mga kinakain nila, magkano kaya?
Pero ito nga mga batang helmet. At least, si Maria, umaten, nag-appear.
Hmm. Oo.
Eh, yung matagal lang pinapa-appear.
Ayaw umapir.
Oo, hanggang ngayon, walay pa rin.
Oo.
At hindi pa rin daw nakikita.
Mm.
Asa na kaya si Pastor Gibbs? Pero ito nga, about daw do sa PDEA Leaks!
Oo, PDEA leaks.
Nakakaloka, mag-PDEA! <laughs> PDEA!
PDEA ba? The PDEA leaks ba?
Oo, yung PDEA Leaks na yan.
Oo.
Na nasangkot yata yung pangalan ni Maria, ni Miss Maricel Soriano.
At bakit naman nasangkot?
Kaya nga, sabi nga ni Maria, wala nga daw siyang kinalaman dyan sa PDEA Leaks na yan, sa sulat na yan.
Mm.
Kasi hindi naman daw siya talaga may magbasa ng mga ganyan-ganyan.
Mm. Mm.
Na ano na nga lang daw niya sa social media na kasangkot pala yung pangalan niya.
Oo.
At least nag-appear siya.
Oo.
Diba? Tapos yan nga, kinonfirm yung sa unit, yung sa condo.
Oh.
Pero eto mga kabatang helmet, napaisip lang ako.
Hmm.
Paano naman yung hearing ng Gentleman's Agreement
Hmm, waley.
with China, di ba? Yung sa WPS.
Waley. Waley na.
Yung Temporary Special Agreement, di ba parang mas malaking issue yon na dapat pinagtutuunan natin ng pansin?
Oo. Issue ba 'yon?
Oo, syempre, di ba nga, wina-water cannon na nga ng Diyos.
Ay, alam mo kasi, hindi dapat nagwa-water cannon kung wala naman dapat nagpunta doon.
Eh, atin nga yun eh, di ba?
Sino may sabi?
Teritoryo natin yun. O sige, sukatin mo pa.
Eh, dapat nga daw kasi hindi daw dapat nagpupunta doon, sabi ng mga troll.
Troll yun!
Hmm.
O bakit? Saan galing ang script nila?
Sa troll.
Pero, oh, <laughs> di ba? Sa babayad sa kanila.
<laughs>
Pero ayan nga mga kabatang helmet. Nakakaloka, no? Biglang putok yung pangalan ni Miss Maricel Soriano. Nung una ko narinig yan, di pa ako masyadong naniwala, videographer.
Oo, 'di ba?
Diba parang baka mamaya fake news lang or oo, chika lang.
Oo, chika minute lang 'yan.
Pero ito, nag-appear na talaga sa hearing si Maricel Soriano.
Eh, pinatawag eh.
Kaya nga, at least, di ba, umappear.
Sumunod.
Oo.
Yun po, oo.
Tumugon doon sa ano,
Hindi kagaya ng isa dun.
na matagal na, no? Ano ba to? Pa-importante pa? Papilit pa? Ayaw pa mag-appear para matapos na lahat?
Eh, marami yatang ano, kailangang gawin muna bago siya umapir.
May warrant na nga, di ba?
Hindi, meron yatang hinihingi pa.
Pero ito, mga batang helmet, bigla lang ako napaisip.
Hmm.
Baka mamaya nag-overthink lang ako.
Oo.
Pero wala lang, bigla ko lang siya naisip. Di ba si Miss Maricel Soriano, isa siyang kakampink?
Oo, 'di ba?
Ayan o.
Kasama siya sa rally.
Oo nga, during the campaign. At nandun din ako nung nagsalita siya, videographer.
Mm. Woohoo! Saang rally 'yan?
Ako, videographer, nung Macapagal yan eh. Nung birthday mismo ni VP Leni, ni Atty.
Hmm. Leni, Leni.
Leni. Doon nag-appear din si Maria, pero bigla lang ako napaisip, mga kabatang helmet.
Ano naman naisip mo?
Dahil ba?
Dahil ba, dahil ba kaya,
Kaya, kayo, i-comment down below nyo nga dyan, mga kabatang helmet. I-share nyo nga kung ano yung masasabi nyo regarding dito. Pero para sa akin talaga, meron pang mas mga major, major issue talaga, videographer, na dapat pinagtutuunan ng pansin, na nagkakaroon ng hearing.
Oo, eh.
Pero, alam mo yung sa PDEA Leaks na yan, ang point lang dyan, videographer, ang punot dulo lang dyan, eh bakit hindi na lang si PBBM yung pa-attendin nila?
Oo. Hmm. Kaya nga.
Eh di ba? Kasi kung doon naman din sila papunta at yun yung tinutukoy nila at yung pangalan daw ni PBBM nga ay nandun, bakit hindi na lang si PBBM imbitahan nila?
Oo. Oo. Yun na nga, eh.
Di ba? Para once and for all, oh, bigyan ng kasagutan.
Oh.
Di ba?
Oh, wala diyan yung pangalan ko.
Oh.
Wala diyan yung pangalan ko. Saan naman nanggaling 'yan?
Di ba? Para matahimik na rin yung, oh, para matahimik na rin yung mga nag-uusig dyan.
Gumagawa kayong kuwento.
Eh di dapat invite na si PBBM para once and for all, matapos na yung mga haka-haka, di ba?
Hmm. Oh, tapos move on na, ha, ang dami niyo ng gastos.
Oh, tapos, oo, gastos din yan, no? At saka ito, puntahan na natin yung sa ano, gentleman's agreement.
Hmm.
Mga ganyan, yung mga major, major issue na may mapapala ang taong bayan.
Oo, tsaka ano ba tsaka ano bang gagawin after ng water cannon issue?
Kaya nga, wala, magla-live, magre-report, tas magla-live, magre-report.
Waley na lang. Oh, tapos, oh, papunta yun doon, oh, water cannon ulit, picture ulit, video ulit, oh, ganun na lang.
Ganun, ganun na lang. Wala bang, oo, di ba? Paulit-ulit na lang. So, ayan nga mga batang helmet.
Hmm.
Basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Stay hydrated. Di ba, videographer? Pakainit ang panahon ngayon.
Yes, napakainit.
Sabi ko kami sa buhay niya, helmet din ang bouquet keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Nakakaloka talaga yung hearing.